Oh. May pera ba yan? Baka naman ikaw pa manlibre dyan. Siguraduhin mo walang asawa yan dahil baka gawin kang kabit niyan, anakan ka niyan, hindi bagay sa'yo. Sayang ang ganda mo.
Anong pakay mo sa anak ko? Hmm? Baka naman sasaktan mo lang anak ko, ah. Alam mo, pulis din ako dati. Alam ko yung mga galawan mo. Pag nakuha mo na gusto mo sa anak ko, iiwan mo na.
Sino ka? Ay, ay, kagandang lalaki naman ito eh. Kung bata-bata ako, papatulan kita. <laughs> Hmm, ganitong ganito lolo mo. Napakabait. Pero, huwag mo nang pakawalan, ha? Pola, Ponggay, huwag mo nang pakawalan. Sagutin mo na, baka maagawan pa kita. <laughs>
Kahit ngayong gabi lang. Gusto ko, ako lang na muna ang lalaki sa buhay mo. Paano ba yan? Tayo na.
Ba't parang nagmamadali ka?
Ikaw lang naman ang gusto ko, Pola. Tsaka lahat ng gusto ko nakukuha ko.
F P J's Batang Quiapo.